Ayan. Yan po, ang hanap buhay niya po, ganyan lang. Araw-araw po yan. Walang pahinga. Ayan po, nangangalakal siya, oh.
Habang ulan, babagyo, mangalakal ko po.
Ayan. Apat yung anak niya. Ayan, ayan, oh, kalakal ng ano. Saka pinapaaral niya yung mga anak niya, ayan, oh.
Kung mag-aral ko.
Ayan po, ayan.
Ay, sira-sira pa yung bike ko.
Oh, ayan, oh. Ayan. Sana po mabigyan ng kahit na kaunting tulong lang yung mga makakapanood nito.
Buhay po.
Magsalita ka.
Hindi na po yung sana dito sa
Para sama-sama mo.
Sana po, mabigyan po. Alam ko sira-sira na pong bike ko. Wala pong sarili bike. Wala pong panyaring.
Tsaka sabi mo rin ang anak mo.
Ang anak ko, mag-aaral po yung anak ko, grade 10 na po. Eh, gusto po yung anak ko, cellphone. Alam pong pamilya cellphone. Pangalan na po yung anak kong panganay.
Sana po matulungan ninyo.
Sana matulong po ako.
Kung sino man po makakapanood nito, ayan po, kaya na hingi lang po daw ng konting tulong para sa mga anak niya.
Ditang tulong.
Kasi po, ito po lang talaga ang anak buhay niya, ano. Yan.
Kalakal.
Matatapos niya mamaya. Anong oras ka mayayari?
Mayari po niya, minsan alas 12.
Alas 12 daw.
Hindi pa po kumain.
Ayan po. Ayan, nakita ko lang dito. Araw-araw po yan.
Araw-araw po yung anak po yun eh.
Anong pangalan mo, boss? Anong pangalan mo?
Robert po, Sibal.
Ayan, si Val. Anong oras ka nag-umpisa ng nagkakalakal?
Minsan po, alas 6:30.
Ata, alas 6 po kano. Kung sino man po makakapanood nito, kaya na konting tulong lang po.
Oh, di ba?
Yung mga anak niya, tsaka siya. Kaya nasa Pasko lang, kaya na ano lang, maanda niya sa ano, sa bahay nila.
Apo. Oo,
Yan po. Para ano lang. Yung mabait na mga taga-subaybay ko tsaka yung mga nanonood, paki tulong na lang natin. Si Sibal, Mr. Sibal. Matatapos siya mamaya pa. Minsan natatapos siya mga bandang alauna, alas 2. Yung kita niya, magkano kita mo?
Minsan 400, minsan 300.
Ayun. Ano yun, pambili lang ng ano.
Pambili ng pamangan.
Pagkain daw, pagkain. Kasi Kapampangan to eh.
Po, ah. Sana po, kung sino man po makakapanood nito, oh, sana konting tulong lang. Oh, marami sa mga kaya na, pasalamat na ka.
Saka po salamat po, nino po biyaya na po yung biyaya sa amin. Marami po salamat.
Oh, ayan.
Sana po, ini po Diyos.
Ayan. Ayan po. Thank you po.
Thank you po.
Ayan, maraming salamat po sa inyo. Kaya